Itong naging sagot, itong naging depensa ni Chiz Escudero tungkol doon sa kinakaharap niyang kaso. May kinakaharap siyang kaso doon sa COMELEC tungkol doon sa campaign contributions. Yung 30 million na binigay ng kanyang kaibigan daw <laughs> na si Lawrence Lubiano. Ang depensa ni Chiz Escudero, ayan, makikita natin dyan, "I only accepted contractor's donation knowing it is a private fund." O, yun yung depensa ni Chiz, mga kabunyog, mga kababayan, na inamin niya, tumanggap siya ng donation na 30 million noong 2022. Inamin niya na yung donation na yon ay para sa kampanya niya noong 2022 nang tumakbo siyang senador. Ang depensa niya ngayon, yung tinanggap niyang donation na yon, ang alam niya daw ay galing yon sa pribadong pondo. In short, ang defense ni Chiz ay good faith, mga kabunyog. Ang defense niya ay good faith. Defense as good faith as a defense. Yun yung kanyang ano dyan, depensa. Ang ibig sabihin, malinis ang kanyang kalooban. Wala siyang masamang intensyon sa pagtanggap ng pera na yon. Tinanggap niya yon in good faith, ibig sabihin, malinis ang loob niya, hindi niya alam kung saan nanggaling yun, sa kung saan man na masama. Ha? Basta para sa kanya, ang alam niya, galing yon sa pribadong pondo ni Lawrence Lubiano. Bakit ganun ang depensa ni Chiz Escudero? Kasi nga, bawal sa election, Omnibus Election Law or Omnibus Election Law natin, Omnibus Election Code, bawal ang tumanggap ang isang kandidato, ang isang partido, kahit party list, bawal. Sa isang natural person, tao, o kaya juridical person, kung ano, korporasyon. Kapag ang korporasyon o juridical person o kaya kapag ang natural person ay may mga kontrata sa gobyerno. Ngayon, ang depensa ni Chiz Escudero, kasi hindi niya na maikakaila na tumanggap nga siya ng 30 million. Tinanggap na rin niya ni Lawrence Lubiano. Ang depensa niya na lang, ang alam niya, galing yun sa private fund. Yun din ang sinasabi ni Lawrence Lubiano. Hindi naman galing ito dun sa korporasyon ko.
Kasi yung korporasyon niya, yung Centerways Construction, maraming kontrata sa gobyerno. Sa katunayan, yung mga flood, yung mga project sa Sorsogon kung saan balwarte ng mga Escudero, halos lahat ng mga projects doon hawak ni Lubiano. Nung kanyang construction company na Centerways Construction. Ngayon, ano itong sinasabi kong mala prohibita? Bakit itong mala prohibita? Ano ba ito at bakit ito ang malaking problema ni Chiz Escudero? <laughs> Nakalimutan niya na yata ang kanyang pag-aaral ng abogasiya. O ito, kumakalat na rin ito sa social media, mga kabunyog. Yan o. The problem, Chiz, is that in acts mala prohibita, your intent or even good faith is immaterial. Yun ang problema ni Chiz dyan. Mga kabunyog, kaming mga abogado sa criminal law, first year kami, pinag-aaralan agad namin sa criminal law, dalawang klase ng mga batas ang pinag-aaralan namin sa mga krimen ha, sa mga krimen. Mayroon kaming tinatawag na Revised Penal Code. O, Revised Penal Code. Yan yung kodigo ng ating mga batas sa mga krimen. Halimbawa, yung mga rape na yan, yung mga theft, robbery, o nandyan yan sa Revised Penal Code. Nasa Revised Penal Code yan. Murder, homicide. O, nandyan yan sa Revised Penal Code. Pero hindi naman lahat ng krimen nandun sa Revised Penal Code. May mga krimen din na wala naman sa Revised Penal Code. Halimbawa, mayroon tayong batas na yung illegal possession of firearms. Illegal possession of firearms. Hindi na yan nasa Revised Penal Code. Ano yan eh? Special na batas na yan. Special law na yan. Ganon din. Pag panahon ng eleksyon, bawal kang magdala ng baril, gun ban. Ano yan? Special law yan. Wala yan doon sa Revised Penal Code. Bakit importante itong malaman? Kasi yung mga krimen na nandun sa Revised Penal Code, halos lahat doon mala in se. Pero yung mga krimen, offense, ang tawag namin offense, yung mga offenses na nandun sa mga special law, ang tawag doon, mala prohibita. Ano ang pagkakaiba sa mala in se at mala prohibita sa criminal law? Doon sa mala in se, ang good faith, yung intention mo, yung good faith at yung intention mo ay defense. Magagamit mong depensa. Kaya pwede mong sabihin, in good faith ako. Pero sa mala prohibita, Ang good faith is immaterial. Hindi yan pwedeng maging defense. Halimbawa ganito. Panahon ng ano, panahon ng eleksyon. May dala kang baril. Oh, may dala kang baril. Kahit lisensyado yung baril mo, kahit lisensyado yung baril mo, may dala kang baril sa panahon ng election period. O halimbawa ganito, yung election period pala, nagsimula sa ganito. Halimbawa ang election May. Ang election period nagsimula January 15. Matatapos yung election period mga June. June 30, ganon. Ang sabi sa batas, sa election law, bawal magdala ng baril sa panahon ng election period. Ngayon, January 20, may dala kang baril. Lisensyado yung baril mo. Kakasuhan ka pa rin ng gun ban, violation ng gun ban. Ngayon, ang defense mo ganito. Sasabihin mo, ay, akala ko kasi ang simula ng gun ban sa January 25 pa. Hindi ko alam na ano na pala ngayon, gun ban na. So, ibig sabihin, good faith ka. In good faith ka. Ang defense mo, ang akala mo, hindi pa simula ng gun ban. Pwede bang pakinggan yung ganong defense mo? Hindi. Hindi. Kasi ang pinapanis, ang pinaparusahan sa mala prohibita ay yung paggawa mo mismo ng act. Yung paggawa mo ng act. Hindi pwedeng maging depensa yung good faith. Kaya itong krimen na ito, itong offense na ito ni Chiz Escudero, na tumanggap siya ng contribution galing dito kay Lubiano, hindi pwedeng maging defense yung good faith na kala ko, ang alam ko kasi galing yan sa private fund. Hindi pwede yun. Good faith is not a defense kapag ang kaso ay mala prohibita. Ay ang na-violate niya, election offense, Omnibus Election Code, hindi Revised Penal Code yun. Ibig sabihin, yung act niya mismo ng pagtanggap ay punishable by law. Hindi na dun importante kung anong intention mo, kung in good faith ka or not. Good faith is not a defense. Yun yun. Hindi ba alam, nakalimutan ba yan ni Chiz o pati ng abogado niya? Kasi ang ginagawa niyang depensa, good faith eh. In good faith daw siya. Ang alam niya daw galing yun sa private fund. <laughs> Ano ba yan? Hindi pwede yan, Chiz. Election offense ang na-commit mo. Mala prohibita yon, hindi mala in se. Good faith or intent is not a defense. Basic yan. <laughs> Nakalimutan na yata nito ni Chiz Escudero o natutulog siya sa klase ng tinuro niya. Anyway, magandang araw sa inyo, mga kabunyog, mga kababayan.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, Bunyog, Bunyog.